Okay. Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ngayon ay mag-aharal. Alam niyo po yung mga paniwala ng tao, anuman lahi, kailangan po pagdating sa Diyos, pagdating kay Jesus, kung ano po yung nakasulat sa Biblia. Hindi yung, hindi ako naniniwala dito, pero dito naniniwala ako. Halimbawa, binubuklat ang mga Biblia. May mga sitas ng Biblia pinaniniwalaan. May mga sitas ng Biblia na hindi nila pinaniniwalaan. Ano ba, ano ba niyan? Di po ba? Hindi. Kailangan yung nakasulat, paniwalaan mo lahat yan. Huwag kang mamili. Lagi niyong tatandaan, huwag kang mamili. Bakit? Ay magkakamali ka, kaibigan, kung Biblia pagbabatayan. Kahit, kahit sabihin mo pa nag-aral ka, scholar ka sa mga theologian school o eskwela ng Biblia, kung ano man yan. Naturuan ka ng mga iba't ibang lingwahe. Uh, alam niyo, kung minsan sabi nila eh, ayon sa Greek, ayon sa Hebreo. Ganon ginagawa ng ibang tao eh. Hindi pa ba kayo nasisiyahan sapagkat may Biblia nakasulat sa wikang Tagalog? Tagalog na Tagalog. Ba't kailangan maghanap ka pa ng Greek, uh, Greek, Hebreo na mga sulat? Bakit? Kaya niyong bumasa? <laughs> Kaya nga abang sinasaliksik mo yan, lalo ka nagkakamali. Eh bakit? Eh saan ka nakakita, pareho sila nag-aral ng Greek, pagkatapos hindi sila magkasundo. Yan ang ibig ko sabihin. Meron ng wikang Tagalog. Dapat, hindi na kayo dapat naguguluhan. Kaibigan, <laughs> ngayon mag-aaral tayo. Meron tayong gagamitin Biblia. Salita ng Diyos, Biblia. Ayan o, yung picture. Nangangaral siya, nakatrompa, nakamotor. O, may trompa pa siya, oh. Ayan ang trompa. Ayan. Ito pa, ayan. Dalawa yan eh. Oh, ilapit natin para makita nyo, oh. Diba, nakamotor siya, oh. Oh. <laughs> Trompa sa harap, trompa sa tagiliran. Nangangaral siya is about Jesus. <laughs> Ito, may Jesus yan, oh.
Kaya lang, baka hindi masyado makita. Ay, malabo dito eh. Dito nakikita siya rito. Okay. Magbabasa tayo ngayon ng Biblia, <laughs> kaibigan. Sige. Bago tayo papalaot, tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, samahan mo po kami sa aming pagbubulay sa pagkakataon na ito ng salita mo ayon sa nakasulat sa Biblia. Salamat po, Panginoon Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po nakalagay. Okay. Dito babasahin natin. Meron tayong babasahin na. Sabi po rito sa Ezekiel eighteen, nine. Sinusunod niyang mabuti ang mga utos ko't mga tuntunin. Ang taong ganito ay matuwid at patuloy na nabubuhay. Ako ang Panginoon Diyos ang nagsabi nito. Yan po ang sinasabi ng Diyos. Sino daw po yung taong matuwid? Sinusunod niyang mabuti ang mga utos ko. Yan. Dito naman sa Roma, ayon kay Pablo, ano ba yung kautos ng Diyos? Ayon kay San Pablo, sa Roma, meron naman nakalagay dito, chapter seven, verse twelve. Pero sa kabila nito, banal pa rin ang kautusan. Ang bawat utos nito ay banal, matuwid at mabuti. Ayan. Ang sabi ni Apostol Pablo sa kasulatan, bawat utos nito ay banal. Yang utos ng Diyos ay banal. Siyempre, Diyos ay banal. Naturalmente, ang utos niya ay banal. Ano po?
Kaya, pag sinusunod mo yon, kung babalikan natin sa Ezekiel, anong sabi? Sinusunod niyang mabuti ang mga hutos ko't mga tuntunin.
Summer. Summer ba to?
Ang taong ganito'y matuwid, patuloy na nabubuhay.
Halika dun sa loob, oh. May aircon. Winter, winter sa loob, oh. Winter, pasok ko. Winter.
Ako ang Panginoon Diyos ang nag, nagsasabi nito. Yan palang susunod sa kautusan ng Diyos. Nakalagay eh. Mabuti, sabi niya. Sinusunod niyang mabuti. Kumbaga sa tao, iniimay niya at sinusunod niya. Anong klaseng tao yan? Ang taong ganito'y, ang taong ganito ay matuwid, patuloy na mabubuhay. Ako ang Panginoon Diyos ang nagsabi nito. Sa panahon ni Apostol Pablo, ganito naman ang sinabi niya. Roma tres diyes, gaya nga na sinasabi ng kasulatan, walang matuwid sa paningin ng Diyos, wala kahit isa. Ito yung pananaw ni Pablo sa kanyang panahon na siya ay nangangaral dito sa lupa. Anong sabi niya? Gaya nga na sinasabi ng kasulatan, walang matuwid sa paningin ng Diyos, wala kahit isa. Pero kapag susundin mo pala ang kautusan ng Diyos, ay nagiging matuwid ka. So, ang ibig sabihin lang, ang Diyos at ikaw lang ang nakakaalam kung matuwid ka nga sa Diyos. Kasi hindi mo pwede sabihin sa, sa ibang tao, ay ako matuwid ako. Oh, hindi maniniwala ang tao. Ay, nakalagay nga sa Biblia, walang matuwid eh. Pero pag ginagawa mo, inihimay mo, sinusunod mo ang utos ng Diyos, ikaw ay nagiging matuwid sa paningin ng Diyos. Sa paningin ng Diyos, siya ang nakakaalam. Oh. Kaya nga nasabi ni Pablo na walang matuwid. Alam niyo po ba kung anong dahilan? Ito ha. Sa eleven, walang nakakaunawa tungkol sa Diyos. Walang nagsisikap na makilala siya. dose, ang lahat ay tumalikod sa Diyos at naging walang kabuluhan. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. <laughs> Ibig niya sabihin, ibig sabihin ni Pablo, walang matuwid, ah, walang gumagawa ng mabuti. Ayaw na nila sundin ang utos ng Diyos.
Oh, ano po? Hindi ba yung mabuti yung salita ng Diyos? Yan, walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Yan ang nakita ni Pablo sa kanyang panahon. Kasi ang kanilang pananalita ay hindi na masikmura tulad ng bukas na libingan. Ang kanilang sinasabi, puro pandaraya. Kaya pala naman eh. Siyempre, ayaw naman, ayaw ng Diyos ang mandaya ang tao. Lalo na kung mandadaya ka, sino mandadayain mo? Eh di kamukha mong tao. Sino ang lumikha ng tao? Ang Diyos. Pag dinaya mo ang kamukha mong tao, eh di dinaya mo na ang lumikha sa kanya. Sino yun? Siyempre, ang Panginoon Diyos. Okay, na may gawa ng langit at lupa at lahat ng naririto sa babaw ng lupa. Tayo po yun, nasa ibabaw ng lupa, mga tao. Ano pa? Ang mga salita nila ay parang kamandag ng ahas. Alam niyo po ba yung kamandag? Yung lalo na yung mga cobra. Ay, pagka tinuklaw ka na sa nervous mo, hindi ka naitakbo ka agad na. Iba ang ano eh, pagka natuklaw ka ng ahas, yung antimano, yung venom niya, antimano pumupunta sa dugo. Eh, yung dugo natin, nagsisirculate yan, eh, di natural. Kaya sinasabi ng iba, pag nakagat ka, huwag ka nenervyusin, huwag ka matakot. Para yung galaw ng dugo mo, hindi mabilis. Pero pag ninervyos ka, ah, kita nyo, ganyan yung dibdib, yung kumakabog ang dibdib, dig, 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 dig. Oh, ibig sabihin, kaya, kaya tumitigidig yung puso niya, may problema. Kaya sinasabi niya, oh, easy ka lang, huwag ka manervyos, hindi ka mamamatay. Yan, pampalakas ng loob yan. Yan, ano? Ano pa sabi sa fourteen? Ang lumalabas sa kanilang bibig ay panay, ay panay, pagmumura at masasakit na salita. Ah, naalala ko si Attorney Gideon. Ngayon, na, na-disbar siya. Ngayon, nasa kabinete siya ni Bongbong Marcos. Nagwawala. <laughs> Sabi niya, siya daw dinisbar. Ano, dinisbar siya na wala naman siyang ginagawang. Kung ano man, basta meron naging rason bakit siya na-disbar, ha? Ngayon, si Sara daw, Duterte, hindi na didisbar samantalang mura ng mura. Pinagmumura ang presidente. Pinagbabantang patay ng presidente. Pero ha, sabi niya ang Supreme Court, tuta ng Duterte yan.
<laughs> O, totoo nga naman yan. Pagka-abogado ka, kailangan kagalang-galang ang lumalabas na salita sa iyong bibig. Pero si Sara, ano, naturingan siyang abogado, anong ginagawa niya? Nagmumura siya. Kanino siya nagmana? Eh di sa tatay niya si Digong, napalamura. Pati ang Diyos delight, pati si Jesus delight. Anong tawag niya Diyos sa Diyos? Estupido. Walang, walang respeto sa Diyos na gumawa sa kanya. Kaya ngayon ito, nando sa dahig. Nag-iimas na ng bakal doon. Ah, siguro akala niya walang katapusan ang kanyang sarap sa buhay. Hindi niya alam. Eh, naka, nakaisang termino lang ng pagiging presidente. Ayan. Eh, si Bongbong, nakakatatlong taon. Ibig sabihin, samantalang yung ibang mga presidente, hindi ganyan. Pero si Duterte, napabilis. Ano sabi ng kanyang mga barkada? Kinidnap siya. Saka nakakita ang nangidnap si General Torre. Ang kumuha sa kanya si General Torre para dali siya sa dahig. Hindi ba sino sumusuporta sa mga uh, mga kidnapper? Di ba kapwa kidnapper? Sinong lumalabas sa kidnapper? Hindi ba pulis? Eh, pulis si Torres. General siya. Nung nasa D I D, C I D G na siya, general na siya. Ngayon na-promote siyang four-star general. Pero before, second star general lang siya. O, nung nasa C I D G siya. Ngayon, kinuha niya si Duterte, si Digong. Dinala niya sa dahig. Isipin mo, sabi ni ni Senador Imee Marcos, yung kapatid daw ni Bongbong daw, kaya daw, kasi hindi ko alam ha. May controversial dyan eh. <laughs> O kung puro ba siyang kapatid, o medya lang di, o medya-medya lang pagiging kapatid niya. <laughs> Kinidnap daw si Digong. Ibig sabihin pala, si General Torre, kidnapper pala. <laughs> Di po ba? Eh, sino bang kumuha sa kanya? Di ba si General Torre ng C I D G? Oh. Sinakay ng eroplano, dinala sa dahig. Ngayon, mag-ahapat na buwan na siyang umiimas ng bakal. <laughs> Akala niya kasi hindi siya magbabayad ng kanyang atraso eh. Mga pinatay dito sa Pilipinas. Kaya nga ang kaso niya eh, pagpatay. Humanity. <laughs> Mamamatay tayo talaga. Palamura pa. Eh yung anak niya, palamura. Eh yung isang anak niya, palamura din. Ayan. Anong sabi ni Pablo?
Yan palang palamura, hindi pala matuwid sa Diyos. Kaya, wala. <laughs> O ano ha? Ang lumalabas sa kanilang bibig ay panay pagmumura at masasakit na salita. Anong masakit? Patayin mo si Marcos, patayin mo si Romualdez, patayin mo si First Lady. Pag pinatay ako, sabi niya, meron na siyang inupahan tao, napapatay sa kanya. Kaya kung sino ka mang inupahan niya, pag pinatay si Sara, pata. Wala na, patay na si Sara, ba't ka pagagawa? <laughs> Kaya yan, no? Okay. Kaya galit na galit si Gidon. Ah, si Gadon. Kasi na-disbar siya ng walang malalang kasalanan. Okay. Kasi sa kaunting dahilan lang, sa kaunting dahilan lang ay pumapatay agad sila. Wala talaga sila. Si Bato? <laughs> Sabi niya, hindi ako kasama sa mga pumapatay. Sa mga D D S ni Duterte. Eh, nung na-interview si Duterte, na-imbestiga si Duterte sa Senado, sabi niya, ayan, Senador, oh, si Bato. D D S yan. <laughs> Magsisinungaling pa si Bato eh. Binuking siya ng Panginoon niya. Punyang si Duterte. <laughs> Hindi raw siya D D S, tinuro sa Senado eh. Ayan, ayan. Senador yan. D D S yan. <laughs> Mamamatay tao pala. Pero binoto pa rin siya ng mga kapwa alagad ni Satanas. May mga religion na <laughs> sumusuporta sa kanila. Baka akala nyo, kawawa. Pati religion na ala na. sixteen, kapahamakan, ito tinagpis ang dala nila kahit tsahan. O, yan. Kapahamakan. labing-siyam, hindi nila alam ang mamuhay ng mapayapa. eighteen, at wala silang takot sa Diyos. Yan ang rason. Wala silang takot sa Diyos. Alam niyo kung may takot ka sa Diyos, ba, hindi ka gagawang masama eh. Ah. Kaya si Bato, si Bong Go, ah, akala nila hindi sila mananagot sa Diyos. Mananagot sila. Eh, binoto sila ng mga kampo ni Satanas eh. Ah. Nung bago mag-eleksyon, yung Iglesia ni Cristo, yung Kikibuloy, nagsanib pwersa sila. Pero nung araw na hindi pa sila nagsasanib ng pwersa, hindi pa naaresto si Quiboloy, magkalaban niya. Binabanatan ng Iglesia ni Cristo si Quiboloy. Binabanatan ni Quiboloy ang Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo, binabanatan si Soriano. Quiboloy, binabanatan si Soriano. Si Soriano, ganun din, binabanatan silang pareho.
Pero nung mag-eleksyon, naging sanggang dikit si Quiboloy at saka Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Ah. <laughs> Ewan ko. Eh wala na si Soriano, patay na rin kasi, ano? Hindi ko alam nung eleksyon kung sino sinuporta nila. Okay, sabi na, sabi ng pamangkin niya, wala daw sila sinusuportahan. Wala silang dinadalang kandidato. Okay. Kita niyo po, ano? Pagka-eleksyon, magkasagan, magkasanggang dikit sila. Si Quiboloy at saka si Manalo. Samantalang, pag walang eleksyon, nagbabanatan sila. Ah, <laughs> yung kampo ni Satanas, sabi ni Satanas, o sige, mag, magkano muna ka, peace, peace muna kayo. Eleksyon ngayon eh, peace, peace. After ng eleksyon, tsaka na lang kayo magbanatan uli. <laughs> Yan si Satanas. Diba? Yan. Kaya, yung sumusunod, sila yung maliligtas. Amen. Napakaganda po ng gusto ng Diyos. Lahat tayo maging ligtas po tayo. Pero sadyang meron pong pupunta sa impyerno kasi gawa ng ayaw nila yung katotohanan. Kung gusto lang nila yung katotohanan, di sana wala sanang debate. Eh kaso ayaw nila ng katotohanan. Saka nakakita pati sa Korte Suprema eh. Ala, ang constitutional daw ang ginawang impeachment ng Kongreso. Pati sila nakikialam na. Kaya sabi ni Gideon, alagad ni Duterte, sabi niya. Ah, ah, sa galit niya. Para siyang dragon na umusok si, si Gadon. <laughs> Ang dami niya pong mga ano ngayon, kalat sa social media yan. May katwiran kasi si Gadon eh. Kung titignan mo yung sa kanya, oo, na-disbar siya pero hindi ganun kalala. Ito si Sara, hindi, sabi, hindi nga dinidisbar. Nagmumura, minumura lahat ng tao, lahat ng kalaban. Pinagtatangka pa. Pati nga presidente, pinagtangka patayin, minura pa. Pero, ano, meron ba siyang Korte Suprema? Wala. Yan ang sabi ni Gidon. Alagad sila ni Duterte. Okay, hanggang dito na lamang ano. Ang main purpose ng video ay ituruan tayo. Ano? Sundin natin yung kautusan. Ano man na religion po ninyo, kaibigan, kinasasapian. Basta sundin, walang magiging problema. Ito po ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Marami pong salamat sa iyo, Panginoon, sa turo mo at aral na nasa Biblia. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayong mga nanonood ng video ito, thank you for watching. God bless us all. Like, you share, and share and share. Kayong mga na-share and share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye.